Ah. <laughs>
Mahiyain.
Mahiyain. Tambak Aro. Sige po.
Galing kami ng Quezon.
Ah, ah. Yan, dito po tayo. Okay. Ayan, dito po tayo sa bahay nila. Oh, sige. Okay lang. Okay lang. So, sana mamaya po sila natin. Subli kami doon sa Raja pinagko mga tiles dito sa C R.
Ikabit yung
Tapos isa pang babalikan pa. Dumating na rin sila, madam. Binuksan na po yung paborito nila nanay. Bayabas, bagong pitas lang yan. Tapos itong papaya. Tapos, good morning. Ayan, good morning po. So, punta po tayo sa Mangaldan. Meron po tayong susukatin doon. Tapos punta po tayo ng Lawak. Lawak Project. Ayan, nandiyan na si Manang. Yung sinundo natin kagabi. Hi, Ileng, Ileng.
Hello.
Hi. Dito ka sa vlog, oh.
Kiss mo si Tito.
Hi. Hi, kiss mo ako.
Kiss mo.
Kiss mo ako, bilis, kiss. Wow, galing ah. Galing ah. <laughs>
<laughs> Apo na apo.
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 Apo ni Missus <laughs> Ah, hello ka lang kay la mama kay papa.
Apo.
Hello, sabi mo.
Hello.
Dito ako, Tarlac.
Hello, Mama and Daddy. Lakas ah. No, hello, Mama and Daddy.
Hello, mommy and daddy, sabi mo.
Ikaw daw.
Hello, Mommy and Daddy.
Ah. <laughs> Mahiyain.
Mahiyain. Ay, ay.
So, ginagawa na po yung ano sa Purok Linglingan. So, ngayon pa lang po nila umpisahan. Ano. So, susunod dito yung Kasinestebanan. Yun naman gagawin natin. Hinintay pa natin mga ibang board. So, baka mamaya, darating mamaya yung ibang board na gagamitin doon.
O, tawagan nga natin si Buddy Noli para may kasama tayo. Okay, so dito na tayo sa Mangaldan. Hinin, ano lang po natin. Hinanap na lang po natin yung mismong bahay. Tambak Aro. Saan ba yung Tambak Aro dito? Tambak Aro.
Hmm, si Dalaga.
Ayan.
Hindi tayo mamaya.
Mama, saan po yung ano, Tambak Aro Street? Ah, diretso?
Paikot po, sir.
Pa, isang...
Tanong na lang po kayo, basta diretso lang po.
Ah.
Ah, diretso.
Okay, sige. Oh. Ito dito eh.
Ay, Jai.
One. Diretso lang po ito, no?
So, diretso lang po, tapos magtanong na lang po kayo dyan po.
Ah, sige. Maraming isda siguro yun. Ay, ang daming isda doon, oh. Ang daming isda doon. three oh three Tambak Aro. So, ayun pupunta natin. Lumampas po tayo kanina, tapos bumalik ulit tayo rito. Kaya ayun. Pamilyado. Ayun lang. Saan na tayo napunta? No? Saan pa yung Tambak Aro dito pa yan? three oh three. three oh three Tambak Aro Street po.
Ano po?
Anong pangalan? Anong nagan mo?
Ah, uh, Alegria Benito.
Ay, Alegria. Ah, liko kayo dito, sir. Parang sunod na ano. Ang tabi daw? Alegria. Kim Benito.
Pinito ayo.
Ah.
Dito, sir, liko po kayo dito. Tapos yung unang liko yun po. May ganito rin po. Na karsada.
Ah, sige.
Parang kanto lang po.
Unang bahay, pagpasok nyo ba, unang bahay na.
O, unang bahay lang yun na po yung ano, compound na nila yun.
Ah, sige.
Ah, salamat po.
Yung dito rin banda po.
Sige po, ma'am, salamat po.
Tabi nung ano, orange na bahay ba yun?
Ah. Medyo ano lang dito.
Hindi ko naalala ng kalsada.
Maliit lang yung daan. Saan kaya?
Alegria. Ah.
Hello ma'am, kay Ma'am Alegria po. Alegria Benito.
Ito po ang bahay.
Ah, dyan.
Hmm.
Pwede po mag-park dito? Ah, dyan. Ayan. Hmm.
Yan na lang daw kayo magpark.
Ah, sige po.
Ganito yung binobonsai ko. Binobonsai ni nanay.
Good morning po.
May metros dyan, buds. Hennesley. Kay Ma'am Hennesley. Hello po, ma'am. Andiyan yung metros, buds.
Kami si
<laughs> Hello po. Kamusta po, ma'am? Kayo po si Ma'am Hennesley? Ah. Ah.
Pasok po kayo.
Sige po.
Kasi alis kami ng one kaya sir.
Ah, ah.
Maliit lang po yung kalsada niyo dun.
Oo, oh, malit lang yung daan. Hey!
Uh, ah, dito po tayo.
Pasok po kayo. Akala ko dyan kayo dadaan sa Tiris, dumana ka dyan.
Ah, sige.
Pasok po. Oo.
Sige po. Ano po namin? Sukatin po namin.
A few moments later.
Ha? Dyan pa rin.
Ah, babalik po kami rito. Ah, sige po, ma'am. Sige po, ma'am.
Yun nga. Ah, sige kuya, thank you.
<laughs> Okay, so tara na. Tara natin to. Yan, nagbigay pa si ma'am ng ano natin, ng merienda natin. Tapos nagbigay ng uh, regalo kay misis. Yan. Ito yung regalo niya kay misis, oh. Oh, chocolate. Ang dami ng chocolate, ah. Iba talaga pag ano ah. Si misis yung kausap kasi nila dyan, mga boss. Siya yung nag-asikaso. So hindi na tayo nagtagal dito, sinukat lang po natin. Tapos yung estimation natin dyan, i-send na lang po natin. So ay, shoutout kay Ma'am Hennesley. Ayan, sa Canada po siya. Hennesley uh, Benito. Tsaka kay Ma'am Alegria Benito. So, sila pa yung ano, naka-schedule po sila ng January. So ayan. Pero yung iba pwede na namang ano, uh, pwede pa namang magpa-schedule kasi yung ibang kausap namin hindi makapaghintay. So kinakancel po nila. So ganun, pag nag-cancel sila, eh, yung reservation nila hindi na po nila makukuha. So dito nagbigay po sila ng reservation.
Kasi yung iba hindi ano eh. Yung sabi nila kunwari November. Tapos pagdating ng November hindi na sila magpapagawa. Pinagawa na daw sa iba. So yung ano nila hindi na po makakuha yung reservation. Okay. So ayan, dito po tayo sa bahay nila Ma'am Marilo Morandarte.
Yung charge po.
Ah, ako lang magdala. So, estimate natin yung T V console.
Sir, mamaya tayo. Pati lang namin sa taas, sir. Nakalimutan ko last time. Good afternoon po.
Okay. Ah, good afternoon.
Kain po.
Tsinelas niyo ta, ano,
Oh, sige, okay lang. Okay lang, linis nga eh.
Sa taas po, sana ma'am, sukatin namin yung papalagyan po ng ano, wall
Nang.
T V con T V console.
design. Master. Ay, ito po, nasu nasukat ko na po ito nung nakaraan eh.
Saan banda? Pakituro na lang, ma'am.
Akyat na lang po kami.
Hindi naman kasi.
<laughs> Ayan yung ginawa natin nun mga boss.
Nakalimutan ko na yung ano, dito lang sa taas.
Oh. Bumalik po tayo rito.
Saan po, ma'am? Nalipatan. <laughs> Kalimutan ko na.
Okay. So dito ang banda, yung lalagyan.
Lagyan mo.
So nasukat na natin yung sa baba.
Ballpen mo.
Ito na lang. Hmm. Ito na yun.
Ito ko na tayo.
Okay na. Ah, tara na mga boss. Ito yung ginawa natin. Ganda oh. Ah, ayos na. Ano? Wow. Pinasok pa yung tsinelas natin.
So,
<laughs> Ay, aso.
ma'am, punta na po kami, ma'am.
Okay, so ayan mga boss. Uh, tara na. Ay, shoutout kay Ma'am Marilu uh, Morandarte. <laughs> So naging project po natin ito noon. Yung mga team gata. Yung punta rito yung tropa ni Tonyo nasa Lawak. Nasa Lawak din ngayon. Pupunta po tayo ngayon doon. So tara. Okay. So yan, dito na tayo mga boss. Lawak, Pangasinan Project. Pull out po na tayo rito ng mga ano gamit.
Take the next right.
Ganda na oh. Galing din tayo kahapon dito.
Ah, waterproofing sila. Ah, hanggang sa taas na yung waterproofing ninyo ah. Hanggang taas na yung waterproofing. Tara. Pakipatay yung tugtog. So ito na lang.
Oo.
Yes, pag, pagbalik na lang.
Yung sa ito.
Okay.
Ito yung mga pintura na iwan dito.
Wala sir. <laughs> Sa iba din uli.
Ay, Papa Tom.
Subli kami to sir. Hajay pinagkwa.
Kwa sir, dahil kwa, yay order ko.
Pinag-tiles. Oo. Kan.
Sabado, itungtungan may ta, tagdis ko na day.
Ah, Sabado. So, Lunes kami tumapanin sir.
Yun sir.
Na.
Una na tas, itawag ko lang tas sir, nung naalak mo saan sir.
Ah, sige sir.
Tano na may bayad.
Ah, sige sir.
Kanya drin na ako na sir.
Awan sir. Ada.
Ori no ta kayo gumatangan ta siya mangbayad. Tanya makapa, kita.
Ah, sige sir. Kikita kami lang ngayon.
Uy, tabay da no tutuyan.
One.
Tano mas nasigsigurado sir.
Ah, sige sir.
Ito, hininto ko lang to.
Okay.
Ah, konti lang pala.
Ha?
Kung anong sukat kaya nito mga konto lang, ano?
Ah. Okay, so tara na. So dito, uh, babalik po tayo pag dumating yung tiles para ikabit yung mga tiles dito sa C R. Tapos isa pang babalikan pa po natin dyan yung modular, uh, modular
Ito na lang magpakain sir, sir.
Oo, i-ano ko, papakainin ko yan para hindi umalis.
cabinet.
Oh, nasanay na dito eh.
Ayan, yan aayusin pa natin dyan.
Pakainin ko para hindi i-kuwan, mag hindi lumayas.
Modular cabinet tapos yung tiles. Tapos yung i-retouch po natin doon sa kusina.
Tapang pa naman pag may dumaan kahit yung may-ari, tinatakol nila, nahabol.
So first coat pa lang po kasi yun. Kaya kailangan pa natin retouch.
Bibili ako ng kwan.
Ay, magtatrabaho pa naman tayo dun sa, sa modular.
Kainin nila dyan.
So meron din tayong re-retouch doon pagkatapos natin magtrabaho. Kaya sa susunod na lang po natin ano, uh, dalhin yung pangpintura dyan. Balikan po natin. Okay, so tara na. Sige sir. Salamat sir ha.
Sige sir. Well, sir.
Ito ko lang bukas.
Sige sir. Okay.
Two thousand years later.
Okay, dito na tayo sa Motrico. So magbaba tayo ng mga ano, scaffolding, mga gamit sa kusina. I-chat na. I-chat natin yung ano, si Ma'am Joanna Cabarlupa. Ah, ito po yung susunod na project natin. So magano po po sila mag ah, ano pa po yan, magbakasyon pa po sila bago sila magsimula. So one week na bakasyon. Tapos uh, saka tayo mag-start dito.
Okay, so ayan. Baba muna tayo ng mga gamit. So mga scaffolding gamit sa kusina. So ayan, andyan na.
Angatin mo na yung box mo.
Dating na rin sila madam. Binuksan na po ni Ma'am Joanne Taborlupa yung bahay.
Ay, masira mo pala ito.
Eh, pasok yun na sa loob. So andito yung mga ibang gamit nila. Ano ba? Ayun, oh, shoutout kay Sir Regel Fernando, tsaka kay Brad Dantes, tsaka kay Sir Joshua Dantes. Ayan. Ano na pa yung ano, project na umpisa natin. So yung pato nga pala mga boss, hindi ko po ano, hindi ko po kinatay. Teka. Hindi ko po kinatay, inalagaan ko. <laughs>
Sir, ah.
Ay, ay mara, maraming salamat po.
Ah, sir, pa-shoutout mo ulit daw yung si Brad Dantes.
Okay. Kay si Rigel po.
<laughs>
Ah, si Opo, kay kay ka shoutout ko lang po sa kanya. Ayan, kay shoutout kay kay Brad Dantes, kay kay Rigel Dantes. Siyempre kay kay Sir Joshua. Ayan, kay Sir Jo- Joshua Dantes. Ay, nagbigay ulit oh. Yung ano sir, ah ma'am, yung yung pato. Hindi ko po ano, ano eh, inalagaan po ni nanay. <laughs> Oh, inalagaan po.
Ah, bigyan mo lang ng ano yung kapares niya, no?
Oo, oh, kapares na lang niya. Inalagaan po niya.
Oh, shoutout na kaya.
Ayan, oh, meron pa tayong ano, bagong pitas. Oh, may bayabas. Sarap na ito. Paborito nila nanay. Lagay muna natin dito. Ayan, safety muna natin. Hindi na tayo nakakapag ano ng linis ng pick up. Okay.
Bumili pa po sila ng ano, merienda. Oh, saan na kayo?
Kaya nga, bumba.
Ano, tutulog na kayo?
Hindi, kaya nagsampay lang kami ng basa.
Ah. <laughs> Ah?
Hindi sinampay lang namin yung mga basa namin.
Ah, sinampay niyo yung mga basa.
Oo, kasi
Ayun, may merienda na naman mga boss. Oh, oh merienda. May merienda yung mga tropa. Ah. Okay. Kainin ko na itong ano. Merienda ko. Busy pa yung tropa sa mga gamit nila. Inayos nila. Hmm, sarap ah. Papalit pa yata sila. Papalit pa sila kasi biyabiyahin na rin sila mamaya eh. Likod doon niya ilagay.
dito na oh. Oh, dito.
Hmm.
Sindisitas. Dito na. Huwag ka na babubay. Uy, yung ano, sako, yung gulay ni Grace, patay tayo dyan.
Okay, bakasyon muna sila. Ginabi na po tayo.
Damang ko ha, makalimutan. Uwi muna ng Antipolo yung gagamba.
Patokan mo sa manok.
Ito nga yung manok oh.
Oo.
<laughs> Sa ilalim. Okay na.
<laughs> Okay na. O, tara na.
Okay, kumari ka.
Ay, sara niyo. Ma'am, punta na po kami.
Thank you po.
<laughs> Martes na lang po, no?
Apo.
Ah, sige. Okay. Let's go.
Two thousand years later.
Okay, dito na tayo mga boss. Ayan, oh. Alas siyete na. Alas siyete na. Ayan, natapos din yung isang araw natin. Ayan ako. Antok-antok pa ako. Ang biyahe namin kagabi. Ay, ako. Okay. Baba natin yung mga bigay.
Nasaan na yan? Ayun. So, nagpitas sila ng papaya. Lagay, lagay. Hi! Kumusta?
Ay, sa papaya.
Bagay, bigay ni Ma'am ano?
Ha?
Ah, uh, Joanna.
Ah?
Taborlupa, pati ito.
Ay, sa dami.
Ayan. Bayabas, bagong pitas lang yan. Tapos itong papaya.
Oh.
Tapos ito, bigay ni Ma'am Hennessy. Hennessy.
Ah, <laughs> ang galing naman.
Oh, chocolate.
<laughs> Ang galing naman.
Ayan.
Thank you sa mga blessing.
Ito, tinake out namin yan. Ayan o.
Thank you. May lechon po.
Ayan.
Ano ito? Marami na naman tayong food ah.
Ah. Kamusta ka na eh? Sumasakit pa yung ulo mo?
Oo.
Ah.
Kanina.
Pero normal na yung blood mo?
Okay naman, kulang bigla na lang tumitumbo yung puso ko.
Ah. Hi, Ian!
Hi po, Papa. Soyo, saka nasabi mo kay Kuya Yuan yan. Gusto ko yung telescope sa akin. Gusto ko yung telescope.
Hiramin mo na lang. Baro mo. Hi, Kuya!
I love you.
I love you too.
Diba?
Who is your favorite vlogger?
Kuya Vlog.
Wow, thank you. Okay, so hanggang dito muna yung vlog for today po natin mga boss. Pahinga muna po tayo. Ayan, kita-kita po tayo sa susunod na vlog. Magandang araw po sa inyo lahat at God bless.
Diba? Hindi far away.